Bahay, kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong. <laughs> Welcome to Qatar! KATARtarungan! <laughs> Talong, ang isa sa mga pangunahing gulay na itinatanim dito sa Villasis. Katunayan, maraming mga farms dito ng talong, tulad na lamang dito sa Barangay Pias.
Actually po, ang talong po ng Villasis, yung pag-aalaga po ng mga farmers, dahil ang Villasis po matagal na siyang talong yung pinakamaraming tinatanim dito. Maganda sa talong is yung packaging po nila. Dito po nila nakilala yung packaging, pag-iimpake ng talong. So ibig sabihin, pag galing sa Villasis na 10 kilos, maganda yung pagka-impake niya. So yun yung kaibahan ng talong natin na nanggagaling sa Villasis sa ibang lugar. Ang kaibahan lang po kasi dito sa Villasis is yung mga farmers ng talong natin is talagang bihasa na sila sa pag-aalaga ng mga talong. And at the same time, dati kasi ang ginagamit pa nila is traditional. So ibig sabihin, yung seedlings pa lang, maganda na yung pagkaalaga niya. So pag tinanim ng farmer, yon, dadagdagan pa natin yung kahusayan at saka kasanayan ng mga farmers ng mga talong dito sa Villasis. Yun po yung isa sa pinaka magandang kalidad para sa talong. Yung land prep na lang po, mayroon po tayong limang traktor sa munisipyo. So yun po yung ginagamit natin, pinapalabas ng munisipyo para magtraktor. Mayroon po tayong subsidy para doon po sa traktor. So malaking tulong po yon. Maganda yung reaksyon nila, natutuwa sila, nasasarapan sila. Makikita po yung reaksyon nila lalo na pag nagkaroon po tayo ng piyesta, lalo na yung pinakbet sa kawa. Doon kasi po pag sa pinakbet sa kawa, lahat po ng mga bisita natin, nakakatikim sila at saka nakakakain sila ng talong na produkto ng Villasis pa.
Umaabot mula 7 hanggang 8 feet ang taas ng halamang talong, samantalang 12 to 15 inches naman ang bunga nito simula pang-5 hanggang pansampung harvest ng Fortuner na klase ng talong.
Kasi po ito ang nakasanayan namin dito sa Villasis na itatanim na talong. Kasi ito nga yung anuhan ng kwan ng Villasis sa Talong Festival. Kwan kasi sir, bali nakakatulong siya sa ano, pang-araw-araw namin kasi yung mga kwan, dito kami kumukuha yung mga pinansyal na pang kwan ng mga anak namin. Araw-araw kasi kaming nag-ano ng mga talong para ma-survive yung pag-aral ng mga anak namin. Dati mga kalahating ektarya lang po yung tinataniman dati. Pero ngayon medyo lumuwang na rin. Kasi mahirap kasi yung kwan, kapital ng talong. Kailangan kasi ng kapital na malaki para bago ka makapagpabunga ng talong. Ay sobrang napakahirap kasi parang ano eh, talagang lilinisan mo yung mga ano niya, yung puno-puno niya para maano yung mga kwan niya, yung mga bunga niya, hindi maanuhin yung mga uod, gano'n. Pag jackpot naman yung presyo ng talong, umaabot po ito ng 110 per kilo. Tapos pagkamurahan naman nito, bali 10 lang per kilo.
Nag-start po ako ng May 2005 hanggang ngayon na kasi siya yung kinabubuhay ko ng talong, saka siya na yung nagbigay ng pag-aaral ng aking anak. Kaya nakabili ako ng lupa, saka yung masasakyan ko, tura-tura, saka yung tricycle, lahat na, sir.
Sa pangkabuhayan natin mga nagtatanim ng talong para sa pamilya, para sa anak, nakakatulong na malaki. And then, ang Villasis mo noon, dinadaan-daanan lang. Pero nang nagkataon na nakuha na yung Talong Festival, the Villasis, ang bayan na Villasis was put back into the map.
Bukod sa talong, marami pang ibang mga gulay ang itinatanim dito. Kaya't isa sa mga pangunahing putahe sa mga karinderya, ang pinakbet. Pero mas excited akong tikman ang talong sa pinakbet na pinagmamalaki ng Villasis.